Dito, kabig, kabig dito. Huwag mong tigasan. Kabig dito.
Itsura.
Oh, kabig, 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 kabig.
Itsura. Mm, Bismillah.
Isa. Hmm. Dito, kabig sa kabila, kabila. Oh.
Mm.
Anong, ayusin mo kasing kabig. Oh, kawak, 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 kawak. Oh. Hmm.
May ano.
May sasakyan. Patay mo ng Kapitan Ihsan.
Ginagawa mo.
<laughs> Kumapit ka sa manubila. Mamaya, sakit na na bumitawan na. Oh.
Mm.
Eh, kabig dito. Wala kang ilaw.
Ba, oh, meron kang ano.
Diretso mo lang, Ihsan.
<laughs>
Huwag kami manubila. Mabangga tayo. Ah. Nakikita ba ako dyan?
Oo.
Ah, tinuturuan namin si Sheikh Ihsan. Ah, dito lang naman yan malapit sa may bahay. Ah, ano. Oh, huwag mo laksan ng ano.
Kumain lang kami. Ay!
Huwag mo laksan ng hawak, Ihsan.
Patayuin mo man, patayuwi, patayo.
Ah, naabitin sa manubila.
Ah, sige. O, dahan na, patayuin mo. Oh.
Sige, tayo ka.
Ah, tayo, tayo.
Tayo, Ihsan. Oh.
Ah, tayo. Ay, naku.
Lakas yung ano. Lakas yung ano, eh, ang init. Oh, aircon tayo, aircon. Pip, pip. Pip, pip. Pip, pip.
Mm. Mm.
Hmm. Bawas, brake, brake.
Mm, break.
Brake, Ihsan, brake, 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 brake. Ah, yan, yan. Kabila dito. Huwag mong kontrahin yung manubila.
<laughs>
Kabila, kabila. Yan, kabila.
Tayo, tayo, tayo.
Mm.
Tayo tayo sa pantay.
Mm. Bismillah.
Saglit, saglit na, saglit lang Ihsan.
Dahan-dahan.
Saglit lang Ihsan. Marami, marami sasakyan. Saglit!
Ah.
Saglit, diba? Oh, Ihsan, binusinahan ka tuloy. Sabihin, bata na ito ba?
Mm.
Dandahan lang, Ihsan! Ihsan, dandahan lang!
Eh, babal ka ba? Huwag kang ganyan. Oo. Nakakasalubong ka.
Ihsan kasi, binibilisan kasi ni Ihsan.
Binibilisan na sa paa mo yung ano. Suntukin kita dyan.
Ginagawa mo.
Oh, kapit mo manubila, Ihsan. Ihsan, kapit mo yung manubila. Ah, tamad kumapit manubila. Sige na, pababay na. Kaya tamad na si Ihsan.
Bye.